Kumusta naman kayong lahat? Ito, nagbabalik ang inyong idol nga si Edwin Haber. Flex ko lang sa inyo mga idol atong nahitabo atong usang adlaw sa Mayo labing-sais. Akala ko yung mga pangyayari nga mapanood mo lang sa mga video o sa balita, yung nakawan ka ng kuhanan ka ng cellphone sa kamay nga nakamotor. Akala ko sa video lang yun napanood o sa sa telebisyon. Pero sa totoong buhay nangyari sa akin. Noong Mayo labing-sais, alas kwatro ng hapon, sinong kinsay magtuo nga sa dakong adlaw o sa alas kwatro ng hapon na yon, nakawan ako ng cellphone sa kamay ko pa ng nakamotor, riding, riding in tandem. Huli na ang reaksyon ko. Nakuha na yung cellphone ko saka ako nag-react. Wala akong nagawa mga idol. Kaya tatlong araw akong hindi nakapag-download ng video dahil wala akong cellphone. Eto, sa awa ng Diyos na nakarecover na. Pero medyo na-trauma ako sa mga nangyari. Para akong natulala, nagulat. Pero sa awa ng Diyos ngayon nakarecover na. At nakabili na naman tayo ng cellphone pero mumurahin lang. Hindi kagaya nung ninakaw na cellphone natin na mahal talaga yun. Ano yun? Uh, Samsung Ultra twenty-three. Yun ang ninakaw na cellphone sa atin. Ang masaklap pa doon dahil sa kamay mismo natin kinuha. Wala tayong nagawa. Hindi man lang nagpaalam ang loko. Kaya shout out sa'yo, magnanakaw. Yan na yung trabaho mo. Sana hindi ka mahuli. Hindi ka mahuli at hindi ka mapahamak sa mga ginagawa mo.
At masaan man at mahuhuli ka rin sa ginagawa mo na yan. Walang patutunguhan yung ginagawa mo. Masama yan. Kinukuha mo yung pinagpagura ng iba. Hindi maganda ang ginagawa mo. Sana magtagumpay ka sa mga ginagawa mong kasamaan. Hanggang dito lang po at bye-bye. Maraming salamat.